Yun mga master, yung ating napili. Ito. Ito nga pala yung pamaa ko na ikinabit sa kanya, yung ginawa natin. Yan. Mababa lang yan. Maikli lang gawa natin. Para sa huli sana natin yan ginawa. Pero yan na lang yung ikakabit natin. Sa kanya na lang ikakabit natin. Mga master, yan, linagyan ko yan ng tali sa baba. Kasi yung gawa natin na pamaa, maluwag sa kanya. At saka maliit pa yung tahid niya, baka makawala ito sa kagubatan, masayang lang. Kaya linagyan natin ng yan, maliit, panigurado yan master, para hindi talaga matanggal yung pamaa natin kinabit sa kanya. Ayan. So ayan master, papasuhin natin yan para dumikit yung tali. Yan, pinaso natin dyan. Yun master, okay na. Yan lang yung pagkabit natin. Yung kasi mababa bata pa yung tahid niya. Yan yung bagong pangati natin na pinili natin. Try natin to mga master kung makahuli ba to. Yan.